Sa palasyo ng Westminster, pinapatunog ng tagapagbantay ang kampanang labing tatlong punto pito tonelada. Umuugong si Big Ben. Sa sobrang sanay ng mga taga-London sa tunog nito, naging manhid na sila rito. Hindi sila humihinto, tumitingin o nakikinig. Turista lang at isang lalaki ang tumitigil doon. Sa gitna ng karamihan, isang ginoo ang nakatitig kay Big Ben. Mula sa kanyang kanang bulsa, inilabas niya ang isang bulsang relo na eksakto sa oras. Mula sa kanyang kaliwang bulsa, inilabas niya ang isang wristwatch. Nagniningning ang kanyang mukha, eksakto sa oras. Nakangiti, ibinalik ni Hans Wilsdorf ang dalawang bagay sa bulsa niya. Sa matatag na lakad, tumungo siya sa walong tatlong Hatton Garden. Binuksan ni Hans ang pinto ng isang tindahan. Sa pinto, may karatulang nakasulat na Wilsdorf at Davis. Makalipas ang tatlong taon, napalitan ang karatula ng bago, limang letra sa makinang nasalamin, Rolex. Habang naghihintay, si Hans ay nakakulong sa kanyang pagawaan. Napatunayan ni Big Ben na tama siya. Gumagana ng perpekto ang relong pulseras na ginawa niya. Ngayon, ang kailangan na lang niyang gawin ay ibenta ito. At walang duda, magtatagumpay siya ng buong husay. Isang daan at dalawampung taon matapos itong malikha, ang Rolex ay may kita na humigit kumulang labing isa punto lima bilyong dolyar. Halos kasing laki ito ng pinagsamang kita ng limang pangunahing kakumpetensya nito: Cartier, Omega, Audemars, Piguet, Patek Philippe at Richard Mille. At ngayon, ang tatak ay may higit tatlumpu porsyento bahagi sa merkado. Hindi pa ito nangyari dati. At hindi lang dito natapos, dahil mula dalawang libo at dalawampu't tatlo hanggang dalawang libo at dalawampu't apat nagtala ang kumpanya ng apat tuldok limang porsyento na netong paglago. Kahit karamihan ng relo nito ay nasa limang libo hanggang tatlumpu't limang libong euro, hindi pa rin nangunguna ang Rolex sa merkado ng luxury na relo. Siya ang gumagawa ng patakaran dito. Hindi lang dahil maganda ang kalidad ng mga relo, lalo na dahil sa mas makapangyarihan pang bagay, ang kanilang marketing strategy. Ang Rolex ay isang pandigmang makina, tangke na ginawa para wasakin ang lahat ng psikolohikal na hadlang. Isang armored vehicle na nagpakitang normal lang gumastos ng isang daan libong euros para sa relo. Sa loob ng sampung minuto, malalaman mo kung paano. Kamusta, entrepreneur mindset? Sana ay maayos kayo. Dahil sa maraming kahilingan at lalo na sa video na ginawa ko noong nakaraang taon, kung saan pinag-usapan natin ang mga luxury brand, particular na ang Rolex. Marami sa inyo ang nagbahagi ng opinyon tungkol sa brand at tunay nitong kalidad. Nagdesisyon akong pag-aralan pa ang kasaysayan ng iconic na kumpanyang ito, pero may mga bahagi pa ring hindi klaro. Tatalakayin natin ang apat na estratehiya ng Rolex sa matagumpay na pagbebenta ng relong nagkakahalaga ng isang daan libong dolyar. Ang pinaka nakakabaliw dito, hindi lang presyo kundi pati mga kliyente nila ay nag-uunahan bumili. Malalaman ninyo kung gaano kalaki ang epekto ng kumpanyang ito sa paghuhugas ng isipan natin. Tara, simulan na.
Una sa lahat, may isang bagay na hindi ko pa nasasabi sa inyo tungkol kay Hans Wilsdorf. Ipinanganak sa Kulmbach, Alemanya noong isang libo walong daan at walumput isa, maaga siyang naulila sa magulang. Pinalaki siya ng mga tiyuhin at pinasok silang magkakapatid sa internado. Pagkatapos niyang mag-aral, si Hans ay naging apprentice sa isang kumpanya na nag-e-export ng mga perlas. At pagkatapos ay sumali siya sa isang negosyo ng pag-aangkat ng mga bulsang relo. Magbabago ang karanasang ito sa kanyang buhay at sa mundo. Dalawang taon araw-araw, inaayos ni Hans ang mga bulsang relo, binabaklas at sinusuri ang mga ito. Sa paggawa nito, natuklasan niya ang mekanismo ng mga alahas. Noong isang libo siyam na raang lima, nagpasya si Hans na magsarili. Sa tulong ng pinansyal ni Alfred Davis, ang kanyang bayaw, binuksan niya ang kumpanyang Wilsdorf at Davis. Gusto niyang subukan ang ibang paraan. Noong isang libo siyam na raang lima, ang bulsa na relo ang uso sa paggawa ng relo. Ang mga relo sa pulso naman ay hindi pinapansin. Itinuturing silang hindi mapagkakatiwalaan, mahina ang performance, at mahirap ayusin. Ayaw na ring pag-usapan ito ng mga dalaga at ginoo. Pero nagpasya pa rin siyang sumugal sa mga relo sa pulso. Gagawin niya ito at magiging normal para sa lahat. Para dito, makikipagtulungan siya sa bahay ni John Aegler, isang kumpanyang Swiss na matatagpuan sa Vienna. Pagkalipas ng isang taon, bibilhin ni Hans ang bahagi ng kasosyo niya. Unti-unting nakilala ang mga relo ni Hans. Noong Hulyo dalawa, isang libo siyam na raan at walo nirehistro niya ang tatak na Rolex. Ayon sa alamat, naisip niya ang salitang iyon sa London habang sakay ng omnibus at binigay daw ito ng isang diwata. Bumulong ito sa tainga niya. Pinaghalo niya ang mga letra ng alpabeto bago nahanap ang Rolex, pero malayo pa ang tagumpay. Kilalang nawawala ang oras ng mga relo sa pulso, ngunit hindi ito maganda para sa mga relo. Pinapaganda ni Hans ang gawa niya para pabulaanan ang alamat na ito. Noong isang libo siyam na raan at sampu ang Rolex ang naging unang relo sa pulso na nakatanggap ng Swiss Certificate para sa chronometric precision. Makalipas ang ilang panahon, binigyan din ng Kew Observatory ng Great Britain ng Class A sertipikasyon ang Rolex bilang patunay ng katumpakan nito. Mataas ang pamantayan ng sertipikong ito at isa ito sa pinakamahigpit noon. Bago ang Rolex, mga chronometer lang ng British Navy ang nabigyan ng ganitong pribilehiyo. Binago ng kanilang mga relo ang mga maling akala noong panahon na iyon. Nakilala ang mga ito bilang napakaasahan at pambihira ang pagiging tumpak. Sa kalsada, karaniwan nang makita ang Rolex sa pulso ng elitistang Briton. Noong isang libo siyam na raan, labing siyam nagbago ito. Lumipat ang Rolex sa Geneva, hindi para mapalapit sa mga bihasang manggagawa, kundi para takasan ang mga buwis. At oo, matagal na ang tax optimization, hindi lang ngayon. Mula isang libo siyam na raan, labing apat, naganap ang unang digmaang pandaigdig at pagkatapos nito, magtataas ng malaki ang United Kingdom ng buwis, lalo na tatlong tatlong punto tatlong Porsyento dagdag sa pag-aangkat ng produktong luho at piyesa ng relo. Dahil sina Wilsdorf at Davis sa Londres ay nag-aangkat ng piyesa mula Switzerland para buuin sa United Kingdom, naging mahal ang paggawa dahil sa mga buwis. Ayaw magbayad ni Hans at mga kasosyo. Para maiwasan ang malaking gastos sa pag-aangkat ng piyesa, inilipat nila ang produksyon at kumpanya sa Switzerland. Lumipat sila sa Geneva at sa sumunod na taon, noong isang libo siyam na raan dalawampu, inirehistro nila Rolex Société Anonyme doon. Doon ipagpapatuloy ng Rolex ang pagtulak sa mga hangganan ng teknolohiya at pagbabasag sa mga nakasanayang paniniwala. Sa ikadalawampu't isang siglo, sabi ng lahat, kapag nabasa ang relo, siguradong masisira ito. Kaya hinarap ng Rolex ang chismis na ito. Noong isang libo siyam na raan at limampu't tatlo, nilikha ng Rolex ang The Submariner, ang unang relo para sa mga maninisid. Pwede itong gamitin sa pagsisid hanggang isang daang metrong lalim. Pinapatunayan ito ng Rolex sa pamamagitan ng paglalagay ng relo sa aquarium at pagsuporta sa mga propesyonal na atleta. Natakot ang mga kliyente na baka mawala ang kanilang relo dahil lang sa ilang patak ng tubig. Kaya magde-develop ang Rolex ng teknolohiya na magpapawalang bisa sa anumang sakunang sitwasyon. Patuloy na pinapaunlad ng kumpanya ang teknolohiya. Ang Sea Dweller apat na libo, labing siyam na daan pitumpu't walo, Greenwich Mean Time Master para sa aviation, Cerachrom Bezel at Azul na Parachrom Spiral dalawang libo at lima ay nilikha para sa matitinding kondisyon. Ilan lang ito sa mga dapat ipagpasalamat natin kay Rolex. Ang Caliber forty-one thirty, Yachtmaster Ikalawa Sky Dweller, Caliber twenty-two thirty-six at thirty-two fifty-five. Patuloy ang innovation ni Rolex. Ginagawa na ito ng kumpanya mula pa noong itinatag ito at wala itong balak tumigil. Sa isip ng marami, ang Rolex ay simbolo ng progreso, teknolohiya at inobasyon, kaya handang gumastos ng libu-libong euro ang mga kliyente nito ng walang pag-aalinlangan. Siyempre, para dyan, at isa pang dahilan na baka hindi kapuri-puri na pag-uusapan natin mamaya. Alam nyo ang kasabihang ikaw ang average ng limang taong madalas mong kasama. Kung kahina-hinala ang gawain ng mga kaibigan mo, malalagay ka sa panganib. Ganyan ka pa rin kahit ikaw pa ang tumutulong sa mga lola tumawid ng kalsada. Kung elite ang mga kaibigan mo, mahuhulaan mo na ang sasabihin nila tungkol sa'yo. Na ikaw ay elegante, na ikaw ay sopistikado, na ikaw ay isang top performer. Dahil dito, noong isang libo siyam na raan dalawamput anim, inilunsad ng Rolex ang unang kampanya ng impluensya. Noong Oktubre pito, isang libo siyam na raan dalawamput pito, matapos ang labinlimang oras at labinlimang minutong paglangoy sa English Channel, nakarating sa lupa si Mercedes Gledes. Pagod na pagod ang manlalangoy, ngunit nagtagumpay siya bilang unang babaeng Briton na tumawid sa English Channel sa paglangoy.
Pagod pero masaya, pumuwesto siya para sa mga litratista. May nakuhanan ang paparazzi sa kanyang leeg. Ang Rolex Oyster ang unang waterproof at airtight na wristwatch na may case na nagpoprotekta sa mekanismo laban sa tubig at alikabok. Mag-ingat na hindi ito mapagkamalang Submariner na nabanggit ko. Kahit labinlimang oras sa tubig, buo pa rin ang Rolex Oyster. Ibinahagi ng Rolex ang tagumpay na ito sa isang pahina ng Daily Mail. Pinatunayan ng kumpanya sa pamamagitan ng halimbawa na ang kanilang pangako ay hindi lang basta salita. Higit sa lahat, naisama ng Rolex ang pangalan nito sa kasaysayan nang mabali ni Mercedes Glades ang record, kasama ang Rolex sa buong panahon. Noong isang libo siyam na raan tatlumpu't tatlo, inilunsad niya ang ekspedisyong Flying Over Everest para kunan ito ng larawan. Alam ng mga piloto na delikado ang paglalakbay sa ganoong taas at lamig, kaya bawat minuto ay mahalaga. Kailangan nila ng relo na gagana kahit sa matinding panahon. Siyempre, pinili nila ang Rolex Oyster. Muli, naging bahagi ng kasaysayan ang relo sa estratehikong pakikipagsosyo. May iba pang mga tagumpay na susunod. Noong isang libo siyam na raan tatlumpu't lima, tinalo ni Sir Malcolm Campbell ang record ng bilis ng kotse habang suot ang Rolex. Noong isang libo siyam na raan at limampu't tatlo, inilunsad ng Rolex ang Watches of Achievers para sa extreme sports. Sa parehong taon, inilabas ng tatak ang Rolex Submariner na waterproof hanggang isang daang metro. Kahit saan ka magpunta, tinutulungan ng Rolex na manatili sa tamang direksyon, gaya ng napatunayan sa ekspedisyon nina Sir John Hunt at Tenzing Norgay. Noong isang libo siyam na raan at limampu't tatlo, dalawang lalaki ang nakaakyat sa tuktok ng bundok Everest. Para sukatin ang oras ng pag-akyat, pinili nila ang Oyster Perpetual. Noong dalawang libo at labindalawa nilikha ng tatak ang experimental Rolex Deep Sea Challenge. Isa itong prototype na idinisenyo upang samahan ang explorer na si James Cameron sa kanyang record-breaking na pagbaba sa Mariana Trench. Kaya umabot ng labindalawang libong metro, nabasag ng relo na ito ang record ng pinakamalalim na dive watch sa mundo. Dahil sa tagumpay, inilunsad ng Rolex noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ang Deep Sea Challenge na pangkomersyo. Inspired sa prototype, ang bersyong ito ay gawa sa Titan at water-resistant hanggang labing isang libong metro. Pareho pa rin ang ideya. Samahan ang mga nagtutulak sa hangganan ng mundo. At syempre, sponsor ng Rolex ang maraming high-end na kaganapan gaya ng Biennale ng Vienna, Akademya ng Sining at Agham, at Roland Garros. Ang Red Bull ng mga relo. Kung interesado kayo sa isang video tungkol sa energy drink, sabihin nyo lang sa akin sa komento. Pero mag-ingat, hindi basta-basta ang mga asosasyong ito. Kahit anong sabihin ng iba, hindi lahat ng publicity ay maganda para sa iyo. Hindi dapat binabanggit ang pangalan ng produkto mo sa ilang mga usapan, kundi sa mga usapan lang na nagbibigay ng paghanga.
Alam na nina Lacoste, Gucci at Burberry ang tungkol dito, gaya ng nakita na natin sa channel, at lubos itong naunawaan ni Rolex. Mercedes Glades, Sir Malcolm Campbell, lumilipad sa Everest. Sumisimbolo ang mga lalaking ito ng tapang, tiyaga at pag-asa. Sa pakikisalamuha sa mga ganitong tao, nagiging simbolo ng parehong katangian ang tatak. Ang pagsusuot ng Rolex ay hindi lang tungkol sa oras, kundi pagpapakita ng determinasyon at paniniwala sa sariling pangarap. Handa tayong magbayad ng malaki, pero lalo pa itong pinalalaki ng Rolex. Hindi lang sapat ang makipag-ugnayan sa tamang tao, kailangan mo ring mag-iwan ng pamana. Sinusunod ito ng Rolex. Noong isang libo siyam na raan pitumpu't anim, inilunsad ng tatak ang Awards for Enterprise bilang parangal sa matatapang na individual na humaharap sa malalaking hamon. Noong dalawang libo at dalawa, maglulunsad ang tagagawa ng relo ng isang programa ng mentorship. Ganun din, pareho pa rin ang prinsipyo. Patuloy na umiiral ang mga halaga ng Rolex sa pamamagitan ng mga batang talento. Ganon din sa Planet Perpetuel na inilunsad noong dalawang libo at labing siyam. Dito, hindi lang pinalalakas ng Rolex ang tatak nila, kundi itinatatak din ito sa isipan ng mga susunod na henerasyon. Nagiging higit pa sila sa isang kumpanya. Makasaysayan ang monumentong ito at epektibo dahil lumilikha ito ng lehitimong pamanang magpapatibay sa tatak sa pagdaan ng panahon. Dahil dito, magagamit ng kumpanya ang huling sandata, ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Pwede kang pumasok sa Chanel at makalipas ang sampung minuto, lalabas kang may timeless na bag. Sa Rolex, hindi mangyayari yon. At sigurado, ito ang pinakamakapangyarihan nilang estratehiya. Kailangan mong maghintay ng ilang linggo o kahit buwan bago mo makuha ang pribilehiyong bumili ng isa relo. O gagastos ka ng libo-libong euro, pero pribilehiyo ito. Sa ilang modelo gaya ng Daytona, umaabot ng limang taon ang paghihintay. Tama, limang taon. Kung gusto mong magsuot ng isa, magkikita tayo ulit sa dalawang libo at tatlumpu, maliban na lang kung maswerte ka at mayroon ka na. Naintindihan mo na, hindi dahil hindi kayang gumawa ng mas maraming Rolex, kundi ayaw lang talaga ng Rolex. Sinadya talaga ng kumpanya ang kakulangan na ito, kaya kailangang maintindihan. Hindi para sa lahat ang Rolex, simbolo ito ng mahalagang yugto sa buhay. Bumili ka ng Rolex pag nakauna ka ng milyon. O kaya naman, gaya ng sinabi ni Jacques Seguela, kung sa edad na limampu ay wala ka pang Rolex, parang nabigo ka na sa buhay. Kahit tahimik, may mensahe ang Rolex. May nagawa akong mahalaga.
Sa lohika, dapat eksklusibo ang mga relo. Sa paglimita ng stock, ginagawang mas ninanais ng Rolex ang mga relo at nakakalimutan ng mamimili ang presyo. Ang mahalaga lang sa kanila ay ang magkaroon ng isa. Ibig sabihin ay kabilang ka sa maliit na grupo ng mga piling tao. Mabubuo ang pakiramdam ng pagkaapurahan. Isa pang sandata ng kapangyarihan, mas mataas ang demand kaysa supply. Ang mga relo ng Rolex ay hindi lang para magpakita ng oras. Naging simbolo na ito ng katayuan sa lipunan. Ipinapakita nito na kabilang ka sa mga elite. Hindi iyon matutumbasan ng halaga, pero oo, isang daan libong euro. Dalawang business mindset lessons ang makukuha natin mula sa kwentong ito na pwedeng gamitin sa sariling negosyo. Ang unang aral ay ang nakikitang imahe ay mas mahalaga kaysa sa aktwal na produkto. Ang Rolex ay hindi lang relo, kundi simbolo ng kahulugan. Hindi kailanman nagbenta ang kumpanya ng eksaktong oras. Nagbenta sila ng mga kwento. Mga kwento ng pagdaig sa sarili, paggalugad, tagumpay. Mga kwentong pinapangarap mapasama ng kliyente. Kung balak mong magbenta ng mahal, ibenta mo ang pagkakakilanlan, hindi produkto. Pangalawang aral, maaaring malikha ang eksklusibidad kahit artipisyal lang. Hindi sinusunod ng Rolex ang demand, sila ang nagtatakda nito. Hindi tulad ng karaniwang lohika ng demand, sinasadya ng Rolex ang kakulangan. Mas kaunting relo ang ginagawa. Ibig sabihin mas maraming kagustuhan at paghihintay. Ibig sabihin mas mataas ang nakikitang halaga. Masterclass ito sa pagkontrol ng naratibo. Kahit teknikal, kaya namang gumawa ng mas maraming Rolex, sila pa rin mas pinipiling biguin ang merkado para mapanatili ang estado nito bilang gantimpala, bilang simbolo ng pag-angat sa lipunan. Ang kakulangan ay hindi kakulangan ng kakayahan, kundi estratehikong kasangkapan sa posisyon. Isa itong aral na makakatulong sana kay Burberry na tuluyang nawasak ang pagiging luxury nito dahil sa mga maling estratehiya na nagbago rito bilang Marco Rabbit. Tulad ng makikita sa video.